Diyan kayo magaling. Yan lang naman ang alam nyo eh. Basa, libro, aral, buisit.
Aba,
Oh, John, John! Oh.
John!
Talbay.
Atubalani.
Yes, ma'am?
Doon ka maupo sa likod.
Ako?
Oo.
Ma'am, okay na ako rito eh.
Basta ang gusto ko, doon ka maupo sa likod.
Hmm. Ma'am naman.
Sinasabi ko na nga ba eh.
Mister Gatbunton, kaya ako kayo pinatawag dito ay sapagkat nahuli ni Miss Cruz ang inyong mga anak na nagkokopyahan. Kaya tanghatol ko eh, isuspindi ang dalawang batang yan ng dalawang linggo.
Sir, dapat nga sa dalawang yan, hindi lang suspension eh. Dapat expulsion.
Ha? Ano excursion?
Hindi excursion. Expal.
Ha?
Kung ano man yun, bakit yun? Kung ano man yun.
Tundangan naman kasi. Yung anak mo eh. Nangongopya sa anak ko eh.
Aba, siya nga naman.
Oy, oy, oy,
Aba, kasi kung yung anak lang namin, hindi mangongopya anak namin.
Lalo kasalanan niya. Ba't niya pinakopya yung anak ko?
Oo nga.
Pakala. Eh, hindi nga ba?
Eh, dapat pa nga magkaroon ng utang na loob yung anak mo eh.
Oy, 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 huwag kayong magbibintang doon sa bata, ha? Parati na lang mali, ha?
palagi.
Parati na lang ganyan.
Palaging gano'n lamang eh.
Ikaw wala ka nang pinagmalaki kung hindi taas yung boses mo.
Oy, ano?
Huwag kang mag-aalsa ng boses, ha?
Oy, bakit? Hindi ba?
Tama na.
Oy!
Teka!
Uh, Ringo!
Teka, teka!
Sugurin mo!
Teka!
Pinahin mo!
Oh.
Gulpin mo!
Ay! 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 Mabuti yan, mabuti!
Hindi na ba ititigil?
Ba't mo sinutok si Ringo?
Saka ba? Ba?
Sandali lang!
Sandali lang!
Ako,
Kasi si Daddy! Bakit asawa ko, ha? Ay! Halika kayo talaga!
No, no.
Akala ko pa naman, kaya kami pinatawag ng principal. Eh dahil maa-accelerate ka na naman. Yung pala eh, masususpindi ka ng dalawang linggo.
Tingnan mo na naman yung nangyari sa atin. Napasubo na naman yung pamilya natin sa away.
Mabuti na lang kamot ako'y masipag umilag ng umilag. Eh, ito'y tamad na tamad umilag. Salo naman ang salo. <laughs> Tingnan mo ang nangyari. Ako ito lang.
Ma- Mami naman! Ayoko lang kasi ng away eh. I'm a peaceful man. It is beyond my dignity.
Biyan, biyan. Tama na nga. O, eh, tingnan mo itong creation mo. Pisa ka mata. Tama ka na dyan.
Ikaw, John. Oo, tama ka na nga dyan. Ringo! Ah, John, John.
Of all people naman, bakit naman yung anak pa ng Totoy na yun ang pinakokopya mo?
Oo nga.
Isa siya lang ang kaibigan ko eh.
Kaibigan? Aba, sa dinami-dami ba naman ng kaklase mo, yan pa napili mong kaibigan? Yan pamilya ng goons?
Yan naman ang problema sa inyo eh. Pati pakikipagkaibigan ko eh, pinapakialaman nyo eh. Bakit to? Wala na ho ba akong karapatan para mamili ng kaibigan ko? Baka nakakalimutan nyo, tao rin ako, bata rin ako.
John John, tama na. Bigyan mo naman ng respeto yung lola mo. Ang mabuti pa, umakyat ka ron sa kwarto mo, magkulong ka ron, at mag-aral at magbasa.
Yan, diyan kayo magaling. Yan lang naman ang alam nyo eh. Basa, libro, aral, buisit!
Oh, John John! Oh,
John!
Salbahing bata ito ah.
Ano mo nangyari sa braso mong yan? Oh, mamaya mo dyan, mabalian ka pa eh.
Ba, nakita mo naman, di pwede sa akin yan robot-robot. Bali-bali ah. Dito ako naiinis. Dito sa unggoy na to. Manggugulang din lamang kung bakit nagpahuli-huli pa.
Eh, Tang, minsan naman papahuli rin kayo. You can't win them all, you know?
Win them all, you know.
Tumigil ka ng kai-English mo dyan, ha? Ikaw, kung gagawa ka ng ganon, yung walang huli, malinis, pulido.
Eh, si Tatang naman nahuli din naman kayo, di ba, nung fake dollar?
Tignan mo ito. Tignan mo yung katwiran mo.
Eh, totoo naman ho, ah. Eh, kung di ho sa abilidad ko, baka nakulong na ho kayo. Alam niyo ba sentensya ron?
Ano?
Firing squad, because that's economic sabotage. Oo, oh, nahihirit pa ho kayo.
Pasok. Pumasok ka ron. Pumasok ka ron.
Ah, eh, yan ang hirap sa inyo eh. Pag napupusoy kayo, dinadaan nyo sa pagkamagulang.
Pumasok ka na, ha?
Hmm.
Anak mo yun, ano? Manang-mana sa'yo, no? Ah, pasok! Ah, pagsasaran ako! Ah!
Tang! Dito lang ako sa labas, papangin lang ako. Sandali lang ho ako.
Ba, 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 teka, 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 teka.
Oh, bakit to?
Bakit si Otto? Poliset ko yan ah.
Ah, amoy nyo nga ho. May amoy ba?
Wala.
Oh, eh, hindi nyo to.
Mm.
Aray ko. Tang naman.
Saan pumunta?
Dito lang ako papangin. Oh. John, John, anong ginagawa mo rito? Ha? Oh, ba't ka umiyak? Bakit? Ano to? Bakit? Ba't may dala ka pang bag? Punta ka ba Saudi? Ano oras flight mo?
Huwag mo na ako lokohin, oh.
Ay, ba't ba? Ano ba problema?
Naglayas ako sa amin.
Ano? Naglayas ka?
Oo. Oh.
Bakit?
Sawang-sawa na ako sa kahigpitan ng daddy ko.
Eh, saan ka pupunta ngayon?
Bahala na. Palaboy-laboy. Sige. Aalis na ako. Nagdaan lang naman ako rito para magpaalam sa'yo eh.
Um, Jojon! Jojon, sandali lang! Shh, uy! Uy, sandali lang! Ano ka ba naman? Tinatawag ka eh. Talaga ba tutuluyan mo paglalayas mo?
Palagay mo sa akin, nagbibiro.
O sige, sige. Tara, tara, samahan na kita.
Ba't mo ako sasamahan? Wala ka namang problema sa mga magulang mo ah.
Kung sa bagay, kaya ko naman paikutin yung mga yon.
Ganun naman pala eh. Ba't mo ako sasamahan?
E paano, pababayaan na lang ba kita mag-isa? Eh wala ka namang alam, hindi magbasa ng libro. Marami do dyan. Eh kung may mangyari sa'yo.
Bahala na. Bahala na!
O sige na nga, tara, tara na, samahan na kita. Samahan kita akong bahala sa'yo.
Talaga?
Oo eh, nandito ako eh. Kaibigan mo ako, di ba?
Alam mo, Nanoy, okay ka talaga.
Tama na yan. Isipin masyado yan. Baka mamaya magkaiyakan pa tayo rito, ha? Kaya sa mga kapitbahay. Tara, tara na.
Hoy, teka muna. Hindi ka ba kukuha ng damit?
Para ano pa? Marami naman sampayan dyan. Talaga to.
Ikaw talaga, oh.
Tara, tara, tara.
Sigurado ka bang alam mo pupuntahan natin?
Oo, basta. Sumunod ka sa akin dito. Oh, oh, dahan-dahan ka dyan. Baka mamaya madulas ka. Aray, aray, aray. Hmm. Oh.
Saan ba talaga tayo pupunta?
Oo, sinabi nang dito nga. Dito, sa condominium ko eh.
Condominium.
Oh, akin na yung kamay mo. Akin na. Talon. Aray ko.
Oh.
Oh, sige na, sige na, sige na. Malayo sa bituka yan.
Ayan.
Sige na. Hirang buhay to. Oh. To.
Dito ba tayo matutulog?
Oh.
Eh, paano kung tumaas yung tubig?
Hindi tataas yan. Akong bahala dyan.
Eh, ba't para may nakatulog na dyan?
Meron nga.
Sino?
Yung mga snatcher dyan sa Green Hills, dito natutulog yun eh.
Tara na! Baka abutan pa tayo no tayo pabugbugin nun eh.
Oo. Teka, relax ka lang. Hindi tayo abutan nun dahil natiklo na yon. Kaya pwede tayo matulog dito.
Talaga?
Wala ka bang tiwala sa akin? Hmm?
Hmm, sige na. Uy, hindi pala nito. Mm-mm. Lapag mo ron. Yan. Oh, yan.
Okay ba?
Sige, tulog ka na.
Uy! Uy, anong ginagawa mo?
Sabi lamok dito eh. O, isipin mo naman yan. Oh, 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 oh. Aray ko.
Mahal! Mama! Si John John! Naglayas! Basahin mo!
Ha?
Ano?
Naglayas? Mami, Daddy, mahal ko kayo at alam kong mahal din ninyo ako. Kaya lang sa maling paraan. Kaya gusto ko na mamuhay na mag-isa.
Bakit naman?
Forgive me, John John.
Bakit naman nakaisip ng ganyan yung batang yan?
Saan kaya nagpunta anak ko?
Alam ko na. May kutob ako kung saan nagpunta yan.
Oh, gising ka na pala.
Nanoy? Anong ginagawa mo?
Luto, ano pa? Sensya ka na rin sa luto ko ah. Medyo, ano na. <laughs> Oops. Last. Yan. <laughs> Okay. Oh. Kape. Ah, ah, init. <laughs> Ayan. Sibog.
Nanoy, ang sarap naman ito pagkain natin.
Oh. Oh, syempre.
Saan mo nakakuha to?
Sa tabi-tabi lang.
Huh, ano tabi-tabi? Baka malason tayo nito, ha?
Huh. Ba't tayo malalason?
Sabi mo, sa tabi-tabi lang.
Binili ko yan.
Ah, ganun ba?
Oo.
Nanoy, mabuti ka pa.
Oh.
Marunong ka magluto.
Bakit?
Bakit? Marami ba kayong cookbook sa bahay niyo?
Cookbook?
Oo.
Bakit? Kailangan pa ba magbasa ng libro para matutong magluto?
Kasi sabi ng daddy ko, pagka may isang bagay ka raw na gustong matutunan, basahin mo raw sa libro.
Naku, mali yun! Hindi na kailangan. Hindi lahat ng bagay makikita sa libro. Tingnan mo, ako, hindi ako nagbabasa sa libro pero marunong ako magluto. Ikaw ba marunong magluto?
Hindi na eh.
Oh, tingnan mo. Sabi sa'yo eh. Hmm. Kain na kain dyan.
Eh, Nanoy, saan tayo maliligo rito?
Diyan, sa ilog. Bakit?
Eh, ang dumi-dumi niyan eh.
Eh, yan lang paliliguan natin eh.
Kasi sa amin, pagkatapos ko mag-almusal, naliligo ko.
<laughs> Sa inyo yun. Pero wala tayo sa inyo ngayon eh.
Pero miski na, hindi pwedeng hindi ako maligo. Kundi mangangati ako.
Ikaw ba talaga gusto maligo?
Siyempre.
O sige, maliligo ka. Kung bahala ron.
Gusto ko yung may shower ah.
Lang yung buhay to. Shower pa ah.
But if you're not here by my side. Sarap, ang lamig.
Oh, John John!
Ano?
Bilisan mo naman konti. Kanina pa ako rito. Mauubos na itong tubig eh.
Pasensya ka. Nauna ako sa'yo eh.
Pambihira naman, oo. Saan ka nagpunta si Nanoy?
Alam ko kung saan nandun yan.
Oh. Wala ba dyan si John John?
Wala. Yung anak ko, wala ba rin sa inyo?
Hoy, huwag ka na magkaila, ha? Ilabas mo na anak namin.
Wala.
John John! Labas na dyan! Nandito dito ang
Oy, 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 baka magsisigaw dito, ha?
Wala dito.
Yung anak ko, pupuntahan ko rin sa inyo. Sigurado tinago mo para makaransam ka.
Anong ransom ang sinasabi mo? Saan ka naman kukuha, Aber?
Oy, huwag mong mamatay na anak ko.
Alam ko na, nakikita ko ang mata ng anak mo, Duling. Teka, teka.
Teka muna, sandali lang.
Sige, sige. Sige.
Ano ba naman?
Pasok ka.
Ah, tama na. Teka muna sandali. Kung ganyan, wala naman dito si Nanoy. Wala naman si John John sa bahay. Saan kaya nagpunta yon?
Ewan ko kung saan dinala ng anak ko. May nakapagsabi sa akin, kausap daw dito nung anak mo yung anak ko eh. Baka naman, baka naman, nagtanan, nagsawa.
Ano?
Hindi, hindi gagawin yun. Hindi gagawin ng anak namin yun.
Lang ang anak namin.
Hindi.
Hindi ho pwede, napakabata nun.
Eh, mana siguro dito.
Monong-mono. Hoy, Aling Etang, huwag kayo magsasalita ng ganyan, ha?
Eh, totoo naman ah.
Hoy!
Pupukulin kita.
Oh, tama na.